Hello po! Si Dyosa Pockoh po ito. Ah, mga kaibigan, pansamantala muna po na ititigil ko ang aking pagbibideo at pag-aartista. Ah, sana po maunawaan po ninyo ako dahil pupunta po ako ng ibang bansa. Sa mga nagchichismis po na kaya daw po titigil na ako sa pagbibideo at sa pag-aartista dahil ako daw po ay buntis. Naku po, sa mga nagchichismis naman ho diyan na ako ay buntis, sana po tigilan na po ninyo. Ang totoo po talaga ay gusto ko pong mag-focus sa pag-aaral dahil alam ko po na mas mahalaga po ang diploma kaysa sa pag-aartista. Kaya sana po wag po, wag na po kayo magchismis. Naku, masama po ang nangingialam sa buhay ng may buhay. Ang pakialaman niyo po ay ang buhay ninyo dahil pwede po kayo maidemanda kapag po mali ang pagchichismis po ninyo. Kung wala kayong magawa sa buhay dahil hindi naman niyo po ikayayaman ang pag pagiging chismosa ninyo. Kaya hindi po totoo na buntis po ako, mag-aaral po ako kaya po ako pupunta ng America. Sana po pagbalik ko, ayan, mga Dyosanatics, sana nandiyan pa rin po kayo para suportahan po ako sa pagbabalik ko at sa paggawa ko ng video. Sana nandiyan pa rin po kayo. Maraming maraming salamat po at Happy New Year. Bye! Bye-bye na po.